Magandang hapon sa lahat. Narito ang 5 PM draw, araw ng Biyernes, September 8, 2023. Para sa 2D Lotto, 12, 6 in exact order. Para sa 3D Lotto, 8, 8, 3 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.